Hirap ng gamitin.
Hindi, madali lang. Maganda nga eh. Oh, di mo, ang daming ano. Oh. Oh, kain na tayo. Sa airport din natin ganun ngayon.
Eh,
Ihi ka, ha? Ano, iba naman na rito yan muna. Hintayin kita dito. Ang ganda rito. Napakalinis. Ito ang airport ng Singapore, mga lods. Sobrang linis. Wala akong masabi. Napakadali ng proseso. Ayan. Mm-hmm. Mm-hmm. So mamaya mag-aano pa kami, magte-train pa kami.
<laughs> No.
anong next step?
Sa baggage ata.
Sa baggage, okay? Oo nga, may pinasok nga kami. Kasi passport mo?
Hindi. Sabit sa ko.
Ang ganda, ang linis-linis.
Bang
Ay, other map, oh, mapa, oh. Tourist and information, kuha tayo.
Okay.
Pa, oh, ito, tourist, ano, adaro. No, shh, wag na yon. Tourist. Tourist, ano.
Hawakan mo. Hawakan ko sa
Doon pa yon. Halika dito, wag muna dyan dito.
Doon ba sabi ng babae, meron dito ten dollars.
Ten dollars, magkano yon? Ayan. Wow, ang ganda.